Ayan, alas 11 na po ng umaga mga kalaki. Ngayon pong 11 a.m. po. Ang sarap po ngayon mag-stay sa bahay ano, kasi napakainit po mga kalaki. Dito lang po tayo mga kalaki magluto-luto, kain-kain, nood-nood po ng mga vlog natin, kuha-kuha po ng mga lucky numbers na mapapanood nyo. Baka dito swertihin ka kaysa pupunta po kayo sa labas, mainit, diba? Ma-dehydrate pa kayo. Dapat po alagaan natin ang sarili natin, okay? Mga kalaki, ngayon pong alas 11 po ng umaga, ngayon pong May 24, abay, kunin mo na ang mga magagandang lucky code natin. Ngayon po mga 6-digit lucky numbers ang ibibigay po natin, mga kompleto po yan ha. Mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo. Hindi ko na patatagalin to. Ibibigay ko na agad ang mga numero na pwede po nating tayaan at baka sakaling dito mga kalaki ngayong araw na to, mapanalo ka namin ng 4-digit, 5-digit o 6-digit lucky numbers, diba? Ang ganda mga kalaki. Pag nanalo ka ba, ano ba una mong gagawin? Ako, pag nanalo ko, magdo-donate ako sa church. Tapos, syempre, bibili ko ng bahay at lupa. Ayan, magandang investment yan. Tapos, syempre, pupuntahan ko agad yung mga street lola. Bibigyan ko sila ng mga pagkain, ng mga tirahan. Nakakaawa kasi yun po ang mga una kong gagawin mga kalaki. At syempre, babalatuhan ko yung mga followers ko dyan. Ikaw, ano bang una mong gagawin kung sakaling ibigay sa atin ang jackpot mga kalaki? Okay, pero bago yan mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin, ng mga 6-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na sa iyo ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ito ang 10-digit lucky numbers. Umpisahan natin yan. Abroad po ito ah. Number 48, number 37, number 50, number 54, number 61, number 19, number 23, number 10, number 36, at number 8. Ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang ay 10-digit lucky numbers abroad yan na. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 22, number 27, number 39, number 15, number 19, number 16, number 12, at number 5. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 23, number 26, number 28, number 18, number 14, number 11, at number 6. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 4, number 0, number 1, number 5, at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito naman po ang ating 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers natin ay number 34, number 21, number 37, number 19, at number 23. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, na lalong-lalo na po sa mga bagong nanonood dyan. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. Ayan, i-check niyo po ang followers. Dapat merong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong <clears throat> YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin. Lagi nyo po nga hanapin, Red Parunquin. Isa-search nyo po ang TikTok. Meron pong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. At syempre, bibigyan kita ng mga lucky numbers dyan. Abangan nyo po yan mga kalaki. Magugulat kami lucky numbers ka na sa messenger nyo basta po naka-follow. Tulad po ng iba, nabigyan na natin sila. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at ano po STL mga kalaki. Ako po ang magbibigay. Tututukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad sa loob po ng 3 buwan. At every 3 days po magpapalit po tayo pag sumali ka sa private consultation. At i-code ko ang birth month at birth year mo. Subukan mo, baka swerte ka dito sa private consultation, magpa-member ka na mga kalaki, bibigyan pa kita ng discount. Sa mga una pong sasali, ngayong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki. Okay, ayan po ang ating mga lucky numbers. Ito na po ang mga naglalakihang prices ng mga jackpot sa mga 6D Lotto Pilipinas po, mga 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ito na po ang 642, number 24, number 5, number 14, number 26, number 20, at number 15. At ito naman po ang 645, number 37, number 38, number 5, number 19, number 41, at number 38. At ito naman po ang 649, number 24, number 23, number 11, number 38, number 42, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655, number 33, number 36, number 21, number 19, number 45, at number 47. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 29, number 30, number 34, number 43, number 52, at number 16. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po aalagaan nyo ang lucky numbers natin ng 3 days bago po natin palitan. At huwag nyo po agad binibitawan mga kalaki. Okay, punta na po kayo sa mga suki nyong outlet at ingat-ingat po at napakainit po ng panahon. Baon po kayo ng tubig at payong para hindi po kayo ma-dehydrate. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Uy! Sa mga OFW po dyan sa Japan. Ayan po, sa Japan. Hello, hello po sa inyo. Hindi ko na po babanggitin yung city kasi hindi ko po mabigkas. Ayan. Ang alam ko lang dyan yung Nagoya <laughs> Airport. Hello po mga kalaki sa mga OFW dyan. Lalahatin ko na sa Japan. Saludo po ako sa inyo. Japan, na panalo na kita sa 4-digit lucky numbers. Ayan po. At syempre po mga kalaki, balik po tayo dito sa Pilipinas. Ayan po, para po sa mga, uy, sa ating mga tawag dito, pasalubong vendor po dyan po sa may Baguio City Public Market. Ayan, kila Ate, ayan, kila Ate Minerva at kila Ate Linda. Hello po sa inyo dyan, sa mga taga Baguio City dyan. Maraming salamat po lalo nga sa mga pasalubong vendor dyan sa public market. Uy, namimili ko dyan ha. Yung mantika dyan sa inyo, hindi siya oil. Talagang buo, parang yelo. Pag binato mong ganun, masakit. Ayan po mga kalaki, good luck, good luck. Mananalo ulit tayo Baguio City. Na-miss na kita. Sana makabalik uli ako dyan. Okay? Alagaan niyo po mga numero natin. Kain na po tayo mga kalaki.